Kapungko, abi sa transport, kag sa karsada, kag sa paeskwela sa inyong mga bata.
Transport.
Para sa
Kundi ang mas manami eh, kung makapungko sa di ang kwan eh.
Ako makapungko sa example. Ano mambal mo eh?
Ang una-una ang transport. Makuha niya ang transport niya, madula ang mga ginatawag nga kolorom.
Oo, koloro.
Kay una-una ang kolorom amo nang gaguba sa ang kwan mo.
Sa biyahe.
Isang biyahe sa mga legitimate nga mga tricycle operator.
Oo. Ano ba yung pwede?
Ay kung pwede na makuanan nga masolusyonan dulaon ng kolorom pang kuanan sang franchise eh, para at least patas ang lab ang kwan.
Oo. Alalayan sa franchise.
Oo, alalayan sa franchise. Kaya ang mga kolorom na gusto mo na magka-franchise mo. Ang problema lang, ang una-una guro ang pinansyal, unaon nila tanay ila pamilya kontra sa ilang nga kolor, nga ilang nga kwan eh.
Permit.
Nga permi oh, franchise.
Oo, franchise.
Ay kung supisinte lang ila kita, posible nga makuha man na sila franchise, kaya mo man ang ilang palangabuyan.
Sa dalan ba, sa mga dalan tanong pwede nga makuha ni speaker sa infrastructure.
Sa mga dalan subong daw ang mga kuwan na lang eh.
Yung sa inyo, ito wala pa kadto sa may Lonoy ito sa sulod.
Oo, ang mga suludlo na lang kuwan eh.
Oo.
Kung pwede, bisan hindi lang mapasiminto, once nga may magulan, mamintinarya lang matapan, madula ang mga lubak. Bisan hindi lang masiminto, at least mamintinar nga makuan.
So, barangay road maintenance.
Oo, barangay road maintenance. Hindi lang to sa amon, pati di sa Purok 4, kung sa bagay, matamat naman Purok 4 sa Payuyan mo.
Oo, di sa ayo yan.
Oo.
So kung makakuha tanan franchise kag may kanya-kanya na nga
Eh, siyempre, palareho na kami, patas na kami ang kwan. Hindi na sila magsinabad ng mga terminal. May kaugalingon, kung makakuha na sa ila kaugalingon yung terminal, hindi na sila magsinabad, mga agaw pasahero sa iba niya terminal eh.
kag masustain tanan no, maka-provide ta ang kinahanglan sa aton.
Oo, masustain, oo.
Paano lang, bakas na lang kulang.
Oo.
Kaya.
Pambakas-bakas na lang. Ay sa kuan sa paeskwela sa mga kabataan, ano ba yung ano?
O, dako ginakabulig eh kung matagaan niya kwan, matagaan niya sa ginatawag ng scholarship.
Oo. Baling mga anak mo sa mga college naman. Ah, college.
Ang isa college, second year.
Oo. Ang isa.
Ang duwa gagmay pa, grade 2 pa lang next one next enrollment niyo. Ang isa kinder, daycare pa lang.
So dako kay nga bulig kon may pang-allowance.
Dako eh. Kaya kung may bisan school supply lang ang kwan subong School supply mo lang kwan.
Oo. May school supply, libo naman, oh.
Oo. Sa uniforme pala sa daycare pa lang, sa uniforme pa lang sa daycare, libo na imo gastuson.
Ay, ang enrollment, libre naman.
Ay, enrollment, wala problema sa enrollment kung may miscellaneous na malang subong ang why na mo na sing ano niya wala na tuition, pero ang miscellaneous bira ko nga mangyapon sa miscellaneous.
Miscellaneous.
Kag ang kwan pa na ang allowance sa adlaw.
Allowances, oo, allowances ang oo.
Tingob mo ang dako man. Mga sa isa kadlaw, mga pila 200.
Sa akon subong sobra eh. Sa college ko pa lang libre na iya pamasahe pa kadto pa kare eh.
Sobra na may college.
Ay saya kagatos. Sa Sudan pa lang makadto.
Kulang pa gyapon.
Hindi siya magbalon pa sa Sudan.
Wala pa project.
Pag-abot to, zero, wala na nga daan subong kopyanan sa Blackboard, Xerox lang ang Xerox.
Oo, sir.
Sa Xerox naman sila subong balda.
Kita ko gid ang mabulig ni Leslie kay siya scholarship mo.
Kung madayon gid ang
Kung makaplastar.
Nakaplastar.
makaplastar man kaluyan nabi, kag makuha niya ang scholarship, isa sa scholarship na lang, dako gid mga bulig.
Mapabuligan sa gid na. Presidente sa ang ano, Municipal Striker Highway, si Presidente Eldrin.
Municipal striker. Libo.
Eldrin Libo. Taga ati kay Pres.
Purok 4, Barangay Lunoy.
Para mga ganun.
Sige.
Pres, salamat.